Ibinahagi ng mag-ina na sina Rona at Laurisse Caparas ang kanilang mga pinagdaanan sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Dra. Kit de Guzman. Ayon kay Mrs. Rona, isa sa malaking suliranin na kanyang hinarap ay noong ipinanganak niya ang kanyang kambal noong panahon ng pandemya taong 2021 dahil nagpositibo rin siya sa COVID-19 na naging dahilan kaya siya kinailangang i-isolate. Kwento niya, nais sana niyang ipasesaryan ang kanyang kambal dahil premature ang mga ito, ngunit sinabi ng doktor na kaya niya ang normal delivery kaya sinikap din niyang ipanganak ng normal ang kanyang kambal.
Kaya pala nangyari yun dahil may purpose si Lord na hindi ako nagpa-cesarean kasi kanya-kanya po kaming ano doon, trabaho. Kung ano yung gagawin mo, walang tutulong sa'yo.
Samantala, bilang ate ay naiwan ang responsibilidad kay Laurisse at ikinuwento niya na sinubok din siya noong nasa ospital ang kanyang ina dahil hindi sila makakalabas kaagad hanggat hindi nababayaran ng hospital bills. Idinaan umano ni Laurisse sa panalangin at pananampalataya ang kanyang pinagdaanan noong panahong nangangailangan siya at kalaunan ay mayroong dumating na tulong sa kanya.
Pero meron pong driver ng ambulance sa barangay namin. Siguro parang yun din po yung binigay sa aking instrument ni God na nagpaalam po ako dun na baka po may extra kayo dun po sa driver.
Okey.
And then yung driver po ng ambulance sa barangay, akala ko po pera niya. Ang pera po pala na yun, pambayad sa kuryente. And then that day po, pambayad din po yun.
Hmm.
So sabi ko baka dala-dala niya po, buti po may dala siya.
Dala-dala niya. Oo.
Samantala, noong lumabas na sila sa ospital ay patuloy pa rin silang naka-quarantine at ang kanyang kambal ay naiwan sa ospital na kalaunan ay binawian ng buhay ang kanyang bunso. Sa kabila ng pagkawala ng isa niyang anak ay nagtiwala lang umano si Mrs. Rona at hindi kinwestiyon ang Panginoon, bagkus ay nagtiwala lang siya sa plano nito. Sa kadahilan ng naiwan ng isa pa niyang anak sa ospital ay palagi niya itong dinadalaw at kasabay ng kanyang pagdalaw ang kanyang pagdarasal at pag-worship na siyang naging dahilan kaya napabilis ang paggaling at naiuwi na rin niya ang kanyang anak. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.